Sumpa ng lumang bus. Ang sumpa ay tila isang madilim na ulap na naglalakbay sa hangin, puno ng mga sigaw ng mga kaluluwang nawala sa dilim. Ito ay isang malamig na hamog na bumabalot sa bus, umaagos sa mga pader nito na parang mga luha ng isang nawasak na puso. Ang sumpa ay isang nakakapangilabot na amoy ng kalawang at pagkabulok, na tila naglalaman ng mga alaala ng mga nakaraang sakay na hindi na makaalis. Sa bawat pag-ikot ng gulong, ang sumpa ay nagsasayaw sa ilalim ng mga upuan, nag-uumapaw na parang mga anino na naglalakbay sa madilim na sulok. Ang mga pasahero, na tila mga manika na walang buhay, ay nagmamasid sa labas na may mga mata na puno ng takot at pangungulila, parang mga ibong nakatali sa kanilang mga hawla. Ang sumpa ay isang malamig na hangin na humahampas sa mga bintana, nagdadala ng mga bulong ng mga nawawalang kaluluwa, na tila nagsusumamo ng tulong mula sa mga nakikinig. Sa bawat pag-ugong ng makina, ang sumpa ay umaabot sa mga tainga ng mga pasahero.